Leo, ngayong araw, unahin mo ang pangangailangan ng iyong pamilya, lalo na ng iyong mga anak, dahil dito nagmumula ang iyong swerte. Ang pag-aalaga at pagbibigay ng oras sa kanila ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga gagawin. Kung mayroong kang mga kasunduan o deal na isasagawa, ituloy mo ito dahil nasa tamang estado ang iyong aura para magtagumpay. Huwag kang mag-atubiling magpirma ng anumang dokumento ngayong araw, dahil suportado ka ng positibong puwersa. Sa aspeto ng relasyon, napakalakas ng iyong sex appeal ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo, ngunit tandaan, kasama ng pagtingala ng marami ay ang paglapit ng mga tukso, maging maingat sa pakikitungo sa iba at huwag hayaang masira ang mga relasyon dahil sa mga pansamantalang damdamin. Sa iyong trabaho, mas makakabuti na ituon mo ang iyong oras at lakas sa mga importanteng gawain. Ang pagiging maagap at maayos sa iyong mga tungkulin ay magdudulot ng magandang resulta sa mga mata ng iyong mga boss. Maaaring makakuha ka ng papuri o pagkilala sa iyong kasipagan, kaya't huwag sayangin ang pagkakataong ito. Pagdating naman sa iyong pag-ibig, kinakailangan mong maging mas maunawain at magpakita ng iyong malambing na pag-uugali. Ang pagiging malapit at masayahin sa iyong minamahal ay magpapatibay ng inyong relasyon. Huwag matakot ipahayag ang iyong damdamin dahil ito ang magpapalalim sa inyong koneksyon. Ngayong araw, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color pink at color yellow, na magdadala ng balanseng enerhiya at kasiglahan sa iyong buhay. Ang mga numero namang dapat mong tandaan ay number 18, number 42 at number 10, na magdadala ng swerte sa iyong mga plano. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang gabay kapalaran ng mga bituin, na nagbibigay sa iyo ng lakas at inspirasyon. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin.